Eto na, usap-usapan ngayon ang pagbubukas muli ng bahay ng Pinoy Big Brother o bahay ni Kuya. Ang tanong, pabor ba kayo sa pagbabalik ni Toni Gonzaga bilang host nito?
Sinong Gonzaga? Si Alex o si Toni?
Diba? Si Toni, dahil alam naman natin na si Toni talaga ang mukha ng P B B, diba?
Si Toni. Ang original, correct. Correct.
So, ayan na nga.
Yep. Ako ay yes na yes. Kung sakali mang kukunin si Toni ulit sa P B B sa pagbabalik nito for another season, sa tingin ko, dapat lang ibalik din dito si Toni. Kasi gaya nga ng sabi ng ating kaibigan, ang aking best friend na si Mildred Bacud, mukha ng P B B itong si Toni. Nagsimula ang P B B hanggang mawala ito ay nandun si Toni. At alam naman natin kung gaano kagaling na host itong si Toni Gonzaga, kaya nararapat lang siya na maibalik rito sa Pinoy Big Brother.
Yes, siyempre ang mukha pwedeng palitan.
Ganon.
Depende sa sitwasyon. Dahil alam naman natin na sa kasagsagan ng politika before, si Toni Gonzaga sa mga maraming bashing, siya na mismo ang nag-voluntary exit.
Correct.
Diba? So, pakipatay ang cellphone, no? <laughs> Ayan, nawawala ako sa aking concentration. Kaya, naniniwala ako na without Toni, ay napatunayan na ng P B B na bigyan ng chance yung ibang mga host like si Bianca Gonzalez, di ba?
Wa. Correct.
Si Melay. Marami silang nabigyan ng chance na mag, ah, si Robi Domingo, na talagang mag-shine as host sa P B B at nagustuhan na rin naman sila ng mga tao.
Correct.
So I don't think na ano, na kailangan pa siyang bumalik, di ba?
Sa bagay, kung hindi na naman babalik si Toni, eh siya na rin naman ang umayaw sa P B B.
Oh.
Kumbaga, desisyon niya yun. Pero kung kukunin siya, di ba minsan, nagbabago-bago rin naman ang isip. Pero kung sakali nga maisipan ng A B S na kunin ulit si Toni, eh nararapat lang naman na maging part ulit ng P B B si Toni Gonzaga. Dahil nga doon din siya nagsimula, nakilala ng bonggang-bongga ang kanyang pagiging isang mahusay ng host na host dahil sa Pinoy Big Brother.
Pero ba, pwede naman siyang bumalik kung nag-voluntary exit siya, pwede siyang mag-voluntary, ano yon, ex, enter, diba?
Balik! <laughs> Voluntarily, balik, di ba?
Oo, ganon. Dapat magpakita rin siya ng interest na gusto pa niya. Pero sabi ko nga, okay na ang P B B without Toni.
Correct.
This is just for the sake of argument. Alam ko, maraming mga fans si Toni, ha.
Correct.
Ito lang bang po ay pinagdedebatehan lang
Correct.
Correct.
namin.
Correct.
Pero syempre, di ba, iba pa rin pag nandun si Toni. Kasi kapag ka ikaw ay mahusay na host, mapapansin at mapapansin, mas lalo kang panonoodin doon dahil sa, syempre, sabi nga niya, ano, Pinoy Big Brother sa India.
Ano nga yung sinasabi niya? No, hello Pilipinas, hello world, ganon.
Hello, Pilipinas!
Ganon?
Hello, world! I'm back!
Parang may kilala pa akong nagsasabi niyan.
Sabi! Diba? Si Toni,
Oh.
<laughs>
alam naman natin mahusay na host, baka maisipan rin ulit ng A B S na kunin siya dito sa Pinoy Big Brother.
O, si Carl may gustong sabihin.
Diba? Ikaw, friendship.
Ako, siguro naiintindihan ko si Tito Romel in a sense na totoo naman kasi talagang nakadikit na sa pangalan ng P B B si Toni.
Correct.
Pero mas naiintindihan ko si Ma'am Mildred. I'm so sorry.
Yes.
<laughs> Kasi 'di ba, siya na din naman yung it, it was her choice na rin naman, dala, dala na din siguro ng ano, um,
Doesn't matter. Oh. Mag-volunteer.
Pressure.
yes, pressure and syempre kasi politika yon, ano?
Mm-mm.
So, naiintindihan din naman natin yon. Pero I sh-, I must agree, no, na okay din naman yung P B B kahit wala siguro si Toni. Parang kumbaga nag-shine yung ibang host, nabigyan ng opportunity, nabigyan ng platform na, ah, pwede din pala kahit hindi si Toni Gonzaga. Pero magaling si Toni Gonzaga at talaga namang, talagang P B B automatic Toni Gonzaga talagang maiisip mo.
Pero, correct. Walang duda. So, pero actually, yung ginawa niya pag-voluntary exit, nakatulong din doon sa mga ibang host na nabigyan sila ng
Oo.
Correct.
chance na
Trabaho.
Correct.
umenter ng trabaho.
Correct. Yes.
Correct.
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 Oo.
For the sake of argument lang naman to, syempre alam naman natin si Mildred, love niya rin naman si Toni Gonzaga.
Yes, of course. Correct.
And
Mm-mm.